I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys, spotted nga ito ang ating DONNY sa nila Hayden Kho na kung saan ay bumisita nga ito rito. Pero ito nga guys ang pag-uusapan natin dahil talaga namang ito ang ating DONNY at BELLE ay grabe nga talaga magpamiss. Alam naman natin na sobrang busy talaga ng dalawa kaya talagang minsanan nga lang natin silang makitang magkasama. Pero talagang ito ang ating DONNY at BELLE ay meron ngang paayuda sa ating mga bula. Narito nga guys sa nasabing larawan ng ating Donato na kung saan ay bumisita nga ito sa isang birthday. At ito naman guys ang larawan ng ating Belinda na nag-celebrate nga sila ng kaarawan ni Mami Kat. Na ayon nga sa mga bula, grabe kayo magpa-miss dahil talaga namang ito ang ating DONNY at BELLE ay sobrang miss na miss na talaga ng maraming bablis. Kaya naman sa bawat update nga nila sa kanilang mga social media account ay talaga namang nagte-trending sa social media. Lalong-lalo na nga guys sa naging performance ng ating BELLE kahapon na sobrang Barbie talaga ni Belle Mariano dito. Kaya naman sobrang nakyutan ang maraming babli sa kanya at mas marami palalo ang humanga. Kaya naman stay tuned lang tayo for more ayuda sa ating couple.